Guys, ayan, ito yung hudyat ng tag-init na. Kung merong hudyat ng taglamig, meron ding hudyat ng tag-init. Ayan. So yun na nga guys, na malapit na magtag-init na naman dito sa Doha, Qatar. So sa mga friendship natin dyan na nasa labas ang kanilang mga work, nakakaawa na naman. So yun, ayan, medyo lumalakas na. So kailangan ko rin lumabas kasi wala na akong pagkain. So pupunta ako ngayon sa mm, dito sa may petrol station dito lang sa Inkalid, malapit sa aming accommodation para bumili ng pagkain. So samahan niyo ako. Hanap tayo ng mga healthy foods. Yung place guys, dito ako sa may shopping center. Ayan, the side. Pero syempre, bago yan, gusto ko muna mag-avocado and my favorite egg sandwich. Now guys, ganun lang yung buhay dito sa Qatar. Ano? Simple lang. Ang maganda dito, ano, yung cost of living, hindi ganun ka bigat kasi nga, pwede kang kumain ng biryani sa halagang twelve riyal. Minsan merong seven din or shawarma na seven riyal. Guys, ito yung napag-alaman ko, no, after ako na-diagnose na meron akong pre-diabetic. Sabi ko, delikado. Sabi sa akin, kung ayaw mo mag-maintenance, palitan mo yung lifestyle mo. Kasi dati grabe ako kumain ng rice. Rice, tapos uh, more on ano ako eh, more on uh, karne. Pero kaya pala yung mga nakaraang mga panahon na yun, parang iba yung pakiramdam ko pag ano, parang alam mo yung mabigat yung pagising mo, parang ang bigat ng katawan mo, alam mo yung lagi kang pagod, parang gano'n. Yun na pala yung sign na ikaw ay mataas yung sugar, mataas yung cholesterol, high blood. So, yun. Pagkatapos na pagkatapos ako na ma-diagnose na meron niyang pre-diabetic, pre-hypertension, uh, pinalitan ko agad yung diet ko, no? Yung lifestyle mo. So, nag-fasting ako, sixteen hours, sixteen hours. Kumakain ako minsan isa lang sa isang araw. Tapos, puro green leaf. Okay? Ang ibig ko sabihin, puro green. Mga broccoli, ganyan. Um, tapos carrots, apple, ano pa. Um, Tapos uminom ako ng coriander every morning, nilalaga ko. Tapos puro ganun lang kinakain ko hanggang pumayat ako guys. Kasi napansin nyo dati taba ko. Ngayon payat na ako kasi yun nga, kailangan ko talagang palitan. And yun nga, to make the story short, naging effective siya. Bukod sa ako ay nagkakain pa ng mga healthy foods na green, eh, basketball din talaga. Totoo, number one. Uh, papawis, laging dapat active ka everyday. Tama yung sinasabi nila na merong thirty minutes na papawis. So, ano yun. Kung gusto mong bumaba lahat. So, pag B P ko, dati kasi one sixty over ninety. Pero ngayon, normal na siya. So, nagwa one twenty-two minsan over eighty-eight. Tapos, one twenty over eighty. So, guys, yun ang pinaka the best na kung gusto nyo talaga na maayos yung inyong uh, lifestyle para maging healthy kayo, wala nang maintenance. Fasting talaga kailangan nyo guys. Fasting, totoong totoo yun. So yun, so ngayon, maganda yung ginagawa kasi merong yung okra na sinasabi nila, okra juice. Yung okra na bababad mo, at putulin mo yung bawat dulo, ibabad mo sa uh, ano, sa tawag dito, sa lagayan, sa bote or sa baso. Totoo yun. Tapos yung ano din, um, ang ginagawa ko yun nga, yung olive oil, tapos ano, lemon. The best din yun. Kaysa kayo kumain ng mga junk foods, mga processed food. Yun, yun na lang kainin nyo. Okay lang mag-rice pero once a day. Pero kung, kung pwedeng tanggalin nyo. Ah, buhay naman ako. Almost two months na ako. Ay, hindi. Almost four months na pala akong hindi kumakain ng rice. Pero okay naman ako, di ba? Yun nga lang, payat ka talaga. Mukhang may sakit ka. Pero basketball tayo. Ay, sinasabi ko sa'yo. Iiwan talaga kita, promise. Yun. Joke lang. Joke lang yan. Pero totoo yun. Iba yung feeling ko yung paglalaro ng basketball. Dati hingal na hingal ako ngayon. Hindi na masyado. Kagabi lang ako medyo nahingal. Ewan ko ba. Siguro nag-stop kasi na naman ako ng basketball. Matagal-tagal ako nag-stop na naman. Siguro mga two weeks. Pero iba. Yung bilis, yung ano, parang ay forty-two na ako. Pero yung galaw ko, the best, number one. So yun guys, no. Um, yun. Kung gusto nyo talagang walang maintenance, uh, change nyo yung lifestyle nyo. Huwag nyo, huwag na kayo kumain ng rice, ng mga processed food, anything na mga soft drinks, wala. Tanggalin nyo lahat yan. Tubig lang, tubig, tubig, tubig. Tapos yun nga, yung mga binabad na okra, mga ganyan, coriander, mga green tea, ganun. Pero yung soda, sugar, remove all. Tapos ano, yun. Kung gusto nyo walang maintenance, number one.
Uh, nagtaas lang yung aking dugo before kasi yung bisyo eh, binalik. So yun guys. This is my favorite, no? Ito lang lagi ang kinakain ko at iniinom. Ayan, dito lang yan sa may kaibigan ko na to dito eh. So, ito lang lagi para healthy, diba? No sugar. Alam na nila yan, honey, no sugar. Ayun guys, hindi ako sanay ng ganitong weather sa Qatar. Ang lungkot pag umuulan, no? Kasi kalimitan dito, sobrang init talaga, di ba? Eh ngayon, no, para siyang makulimlim na uulan para sa Pilipinas na. So yun, mga napamili ko. Yan lang. For only fifty real guys, okay na. Yung pang isang linggo.